Mga ka-channel.
Mapagpalang araw sa ating lahat mga ka-channel. Biyahe natin. Prepare lang kami na para makapag-dive at ito, unang dive natin sa araw na to mga ka-channel. Isang isda na di natin natamaan or tawag nila doon ay isang pampano. Second dive natin dito sa spot na to mga ka-channel, ayan. May nakatago na red grouper or suno. Kaya lang, nung malapit na tayo, ayun, pumiglas. Sayang. Oversize na sana yun. Pero di para sa atin yun, kaya hanap tayo ng iba. Let's go! At dito sa unahan mga ka-channel, nakakita ko ng surahan na pumasok dito sa bato na to. Kaya nagsagawa tayo ng pagdive at ayan, ang daming maliliit na dalagang bukid. At dito sa side na to, nung silipin natin, ang butas ay lagusan pala. Kaya di natin alam kung nandito ba yung surahan. Sayang naman. Habang lumalangoy tayo mga ka-channel ay dito sa malaking bato na to or mataas na bato ay nakita natin isang lefty or labian ha, ayan, sinusundan natin para magsagawa ng pagtira. At nung napansin niya na nasalubong niya yung isang lefty pagdating dito sa unahan ay biglang umikot at nagkasalubong sila kaya lumapit sa atin. Boom! Sapul mga ka-channel. Ayun, walang kawala dahil sa sobrang lapit ay tumagos ang ating udyong or bala ng pana. Ayun, no? Sigurado na mga ka-channel na sa atin na talaga to. Kaya nung pagkatapos natin masecure ang isda na to ay para mas sigurado ay binigay natin kay Papa Tonyo para di madaanan ng tax collector. Ayun, no? Nagyabang pa.
At ito ang isa sa pinakamaganda talaga mga ka-channel habang namamana ka na may kasama ka na naiiwan sa bangka, dahil kapag nakapana ka ng malaking isda ay agad nilang nakukuha. Kagaya ni Papa Tonyo na naging sweeper namin ni Joy Adventure. At ito ang ating naging unang isda sa araw na to.
Okay.
Lefty. Lami kayo. At nang pagkatapos nating mabigay kay Papa Tonyo dahil dito sa unahan ay nakakita tayo ng surahan na pumasok. At ayun, no? Sapul ka ngayon. Boom, sapul mga ka-channel. Okay, yun nga lang ay medyo nahirapan tayo dito sa pagtanggal agad dahil medyo bumalagbag yung isda. Sana makuha natin agad. Ayan, nagkahilaan pa kami pero medyo may katagalan na kaya angon na. At yun mga ka-channel, buti na lang nung paglingon ko dito sa bandang gilid ay malapit lang si Papa Tonyo. Kaya itali muna natin to yung ating pana dahil medyo matatagalan yata tayo bago makuha to. Medyo natagalan tayo mga ka-channel sa pagbalik natin dito sa pagdive dahil napagod tayo. Dahil pinahirapan tayo ng surahan na to bago natin nakuha. At buti na lang nung pagtingin ko dito ay ayun, nung paglipat ko sa kabila, nung pagdukot ko, ayan, di ko talaga maabot. Kaya dito sa kabilang side, balikan natin mamaya mga ka-channel dahil ayan, medyo may kalaliman talaga yung lugar. Ayun no, yung bangka. Nandyan lang sa malapit si Papa Tonyo.
Ah.
Another dive mga ka-channel, kaya try natin na kung saan natin siya natira sa butas ay doon natin gawa ng paraan upang malabas natin yung isda. Ayan, hilain natin to. Okay mga ka-channel, buti na lang hindi masyadong mahirap kaya nakuha rin natin yung ating inaasam na surahan. Yun nga lang ay nung pag-ahon natin, di ko alam na na-off ko pala ang camera kaya di natin nakuha ng video ang paghila. Sayang talaga. At nung makaahon na tayo, ayan, ibigay natin kay Papa Tonyo yung surahan.
Naka-play? Naka-play ang GoPro? Ha? Ay, wa ko video.
Dito sa unahan mga ka-channel, ayan, may nakita tayo na lapu-lapu o red grouper, kaya nung napansin niya na nandito tayo sa tapat ay nagmamadali na umalis.
At masundan natin yung mga ka-channel lapu-lapu red grouper. Dahil tayo paalis na sana, pero biglang bumalik at pumasok dito sa bato. Siyempre, ahon muna tayo mga ka-channel para bawasan natin ang load ang ating pana.
Baka mag-stuck. At ayan, natapos na tayong makapag-relax at nagbawas ng rubber kaya silipin natin dito mga ka-channel. At ito talaga ang isang napakaganda at advantage sa lahat na mayroon kang flashlight dahil kapag may isda na tumatago, ayun, kita ka ngayon. Yun oh, sapul ka. Boom mga ka-channel, sapul. Stone shot sa buntot ang tama. Yun oh. At sa sobrang palag mga ka-channel, ayan, muntik pa makaalpas. Wasak ang kanyang tama dahil pumalag. Ayun, no? Yun, buti na lang nahawakan natin. At ito ang naging pangatlong isda natin sa araw na to. Kaya, let's go mga ka-channel!
Maya-maya lang mga ka-channel, dito sa unahan nakita ko ang isang lapu-lapu pa rin. Kaya another dive at another target, boom! Headshot mga ka-channel, sa ulo talaga ang kanyang tama. Sobrang ganda ng tama mga ka-channel, ayan. Oh. Wow! Headshot talaga dahil sa ulo eh. At ito ang naging pang-apat na isda natin sa araw na to. Isang coral trout or suno or red grouper. Yun, oh. Ang tapang mga ka-channel. At dito sa unahan mga ka-channel, nakakita tayo ng grupo ng mga ilak. Pero nung pag-drop natin dito sa gilid ng bato na to, nag-aambo sana tayo pero hindi na lumapit yung malalaking ilak. Sayang. At dito sa unahan mga ka-channel, mayroon tayong nakitang grupo ng mga labian. Kaya another dive upang mag-hunt dito sa grupo na to. Pero nung malapit na tayo sa kanila, ayan, nagkanya-kanya na, umalis na talaga. Dahil ang mga labian na to mga ka-channel, ito yung mga labian kung saan laging hinahabol ni Maki TV ang mga labian na to. Kaya nagkaroon na siguro ng phobia ang mga labian na to. Kaya yun, wala tayong nakuha. Sayang. At dito sa unahan ay sinusundan natin pero wala. Ay, ayaw na talaga na lumapit sa atin. Pagkatapos kong mag-dive dito, ayan mga ka-channel, nagtanggal na tayo ng rubber dahil hinihintay na tayo nila Joy Adventure at ni Papa Tonyo at medyo malayo pa ang aming biyahe. Kaya let's go mga ka-channel. Pero bago ang lahat, kain muna tayo. Ayun, no? Kinilaw. Lami kayo.
Way gana, putian na. Hello challenge oh. Tapos doon kami sa pagkatapos namin kumain, ayan, biyahe na tayo pauwi ng Isla Canipo dahil medyo may kalayuan pa at maalon. Let's go! Siyempre mga ka-channel, bago ang lahat, shoutout kay ate na nagbigay sa atin ng GoPro at kay Sir Terso Manulat Laurio ng Team Noranda ng Canada na nagbigay po sa atin ng pana. At bago po ang lahat mga ka-channel, Merry Christmas po sa lahat po ng ating mga solid viewers and pasensya na po sa iba po na di po natin na shoutout. So yan mga ka-channel, see you next vlog. Huli ni Joy Adventure mga ka-channel yan. Long Nose Emperor. Ito naman yung nadali natin ngayong araw.
Ngayong araw, ngayong hapon.
Oh, ngayong hapon pala. <laughs> Kasi hapon na. Yun mga ka-channel, kakauwi lang natin galing kila Joy Adventure. So nakauwi na tayo dito sa bahay. At syempre, yung ulam natin mamaya ay surahan at lapu-lapu. At biglang ginataan na kamuting kahoy. Ayun.
Pagmerienda mga ka-channel.
Iyon.
Kasi si Mister galing na mana, kaya linutuan ko siya na binignit na kamuting kahoy. Pang merienda niya.
Wow, lami kayo. At si Boy Tinapay, yan. Boy Lubi na ngayon. Bang style muna tayo mga ka-channel yan. At sa lahat ng nagre-request na magsabaw tayo ng surahan, ito. Yung maliit na surahan na huli natin ay isasabaw na natin ngayon. Iyon, oh. Dugang.
Iniwahiwa na. Ito yung surahan na sisigangin natin mga ka-channel. Ayan, kulong-kulo na yung tubig. Ilalagay na natin yung sisigangin nating isda. Ayan. Kulong-kulo na siya.
Yan mga ka-channel. Yan yung ating sinigang. Yan mga ka-channel, kulong-kulo na yung ating sinigang. Titimplahan na natin ng asin. Nalagyan natin siya ng konting asin. Yan yung asin mga ka-channel. Ang kanyang ano ay sampalok lang. Linagyan natin siya ng sampalok para masarap. Ito yung sampalok mga ka-channel. Masarap kasi sa sinigang na surahan, sampalok. Ayan. Lapit na siya maluto. Ito ang lapu-lapu mga ka-channel. Ihawin natin. Yan, nag-apoy na ako. Ilalagay na natin yung lapu-lapu. Yan. Inihaw na lapu-lapu. Para may pang-ulam kami bukas. Awa ng Diyos. Yan mga ka-channel, nakain na kami. Magkain kami. Wala dito si Mr. Kila Joy. Ayan, kasama ko mga
Kain mga katanga. Ano ka-channel?
kain tayo mga ka-channel.
Nalipataw.
Sige, kain tayo. Yan. Kain kami. Ang ulam namin mga ka-channel ay surahan. Nadala ni Mr. kanina. Ayan. Sinigang na surahan mga ka-channel.
Mama.
Hmm?
Pero pawa mo maka-search asan tong gopto.
Mag?
Takwasta.
Hindi ba ginda?
Pawa mo maka-gopto. Takwasta.
Yan. Kain tayo mga ka-channel. Magandang gabi po pala sa lahat. Dalawa lang kami ngayon ni Darren. Paborito niya kasi yung surahan mga ka-channel. Kaya nagsawa na siya sa inihaw. Gusto niya naman ay sinigang. Kaya sinigang namin yung surahan. Yan. Kumakain siya. Yan.
Dapat nag-shout out. Nag-shout out.
Shout out kay... Sino yung i-shout out mo? Si Ma'am Lani Ikol? Sige, shout out mo.
Shout out kay Ate Lani Ikol.
Very good.
Shout out kay Kuya Will.
Shout out kay Kuya Will. Wow.
Shout out kay Strawberry Ice Cream.
Shout out kay Strawberry Ice Sweet.
Ah.
Wow. Galing.
Yasi. Uy, pang trip.
Paano?
Uy, ko itong mata.
Ang pangalan?
Di ba nang usa ka na magpasensya ka na isa?
Tanungin na pa rin tayo. Dapat.
Di ba wala sa pumilo?
Sige, pangalan. Gasunda lang.
Ha?
Gasunda lang.
Ayun, magandang gabi sa atin lahat mga ka-channel. So, ang kumain po dito sa bahay ay si Mrs. lang po at saka si Boy Surahan dahil tinawagan tayo kanina ni Joy Adventure na nagyaya na doon kumain sa kanila. Kaya pinuntahan natin dahil ang kanila pong ulam, ang huli po namin kanina ay Long Nose Emperor. So, mapapanood nyo po yung ibang video na ginagawa po namin ay doon po kay Joy Adventure na kung ano man pong wala dito sa video ko. Kasi mahirap naman po na magkapareho kami ng video. Shoutout po kay Marlon Sido. Shoutout po, magandang gabi po. Ingat po kayo palagi. At kay Ma'am Oliva Mendoza, Ma'am Jessica Vista, <clears throat> Rod Aclaro, Rodolfo Dinglasan, and Baginan Family from Olongapo City. At kay Sir Dennis De La Cruz from Naic Cavite. Shoutout po. At Mr. and Mrs. Lupercio De La Cruz. Shoutout po sa inyo. Sir Jovin Cambare, shoutout po. Jonas Peregrina, shoutout. Amalia Poler, shoutout po. Sabena Esguera, Ma'am Sabena, shoutout. Magandang gabi po, Ma'am Sabena. Sana lagi po kayo mag-iingat. Sir Jules and Sir Atan, yun. Ingat po kayo. Shoutout po sa inyo.
Sir o Sir, shoutout po from Lapu-Lapu City ng Cebu. Shoutout, magandang gabi. Ervin Luma, shoutout po. Manalo Haison, shoutout po, magandang gabi po. Pasensya na po mga ka-channel kasi minsan po ay medyo matagal po ang ating mga video at ang ating shoutout dahil yun nga, gaya ng sinabi ni Joy Adventure, napakahirap talaga gumawa ng tunay na content. Sir o Sir W8S, shoutout po. Na nandyan po sa Catanduanes, taga San Andres po siya. Shoutout po sa inyo. Bria Bria, shoutout po. Na nandyan po sa Olongapo City. Patrick Pahila, shoutout po. Magandang gabi po. Sir Patrick Pahila. Partner Mix Vlog, shoutout. Magandang gabi. So, yan mga ka-channel. <clears throat> Medyo hindi na muna natin habain ang ating shoutout ngayon at salamat po talaga ng marami sa inyo sa inyong laging pagsama sa ating mga ginagawang vlog. Siyempre, maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta ng Native Channel. At sa ating mga silent viewers, silent subscriber, shoutout po sa inyong lahat. Sana lagi po kayo mag-iingat. Shoutout po sa na mga kababayan natin na nandyan sa Qatar, Kuwait, lahat po ng tumatangkilik sa inyo. At sa mga kapwa po natin vlogger at espiro dito sa isla ng Kanipo, shoutout po. <clears throat> At lalo-lalo na sa ating mga kababayan na nandyan sa Palawan and Boracay, shoutout po sa inyong lahat. Sisid, Lurok, Patrick Wong, shoutout. Ingat kayo palagi bro. Soon ay magkakasama din tayo. May pagkaloob ang Diyos sa atin. Ayan, maraming salamat kay Buhay Isla Vlog TV, Primitive Islander, Ariel Bisaya, Tribo, at Harabas, coming soon, Harabas. And salamat sa laging pagsuporta ni Joy Adventure na yan. And Maki TV, pasupport naman po ng kanilang munting channel and Jai Adventure ng Maglalambay. So, thank you mga ka-channel. Hanggang sa sunod natin vlog. Maraming salamat and God bless.